Makikita ang makapal at maitim na usok na pumapailanlang sa himpapawid dahil sa malaking sunog sa Aroma Road 10 sa Tondo, Maynila. Umakyat na sa Task Force Charlie ang naturang sunog. Ang detalye ng balitang yan, tutukan.
Araw ngayon ng Miyerkules, ika-6 ng Agosto. Napapakinggan din tayo sa Radyo Agila DZEZ 1062. Magandang tanghali, ako si GiannaLlanes.
Ihahain na namin sa inyong mga maiinit at bagong mga balita ngayong tanghali. Ako po si Wej Cudiamat. Narito ang mga balitang tinutukan ng Mata ng Agila. Pangulong Bongbong Marcos, ipinag-utos ang pagsuspende sa importasyon ng bigas. Bilang ng may trabaho sa bansa, tumaas. Samantala, bilang ng unemployed, bumagsak ayon sa PSA. Mahigit 1 bilyong pisong investment ng GSIS sa isang online gambling app, pinaiimbestigahan na sa Senado. At MRT3, may alok na libreng sakay tuwing Miyerkules para sa national ID holders. Sa detalye ng ating mga balita, mag-asawang senior citizen na biktima ng kawatan sa Quezon City. 6,000 pesos na pensyon ng mag-asawa, natangay. Magbabalita si Jimbo Tejano.
Sa labas ng isang printing shop sa Barangay Commonwealth, Quezon City, isang babae na may kalakihan ng pangangatawan ang makikitang lumapit sa mag-asawang senior citizen at bigla na lang kinausap ang dalawa na tila may ipinapaliwanag ito habang may papel na pinasusulatan sa biktima. Habang abala sa pagsusulat ang mag-asawa, makikita ang babae na palihim na dinudukot na ang wallet sa eco bag ng babaeng senior.
Sa isang mabilis na galaw, itinago ng suspect ang wallet sa kanyang damit. Tumingin sa paligid para makasigurong walang makakita sa kanyang malapalos na galawan. Matapos isakatuparan ng maitim na balak sa mag-asawa, agad itong umalis bitbit ang wallet na may lamang 6,000 pesos na pensyon ng mga biktima. Ayon sa isa sa mga biktima, pauwi na sila nang bigla silang lapitan ng suspect at pinangakuan umano sila ng ayudang bigas. 6 na buwang naghintay para sa pensyon, subalit sa isang iglap, naglaho ng ganun-ganon na lang.
Bigla lang siya lumapit kag sumabi nga hindi na kayo magbili ng bigas kay may gapamigay nga kongresista ng bigas tag 5 kilo. Eh di malaki na yun kay dalawa kami ni mister. Tapos hindi ko namalayan, ginpasulat niya ako ng address kag ano, kag pangalan ko sa maliit lang nga papel. Tapos ginkuha ko dito sa bag ko ang wallet ko kag ang ID. Kay ipa-xerox ko no ang ID para ibigay niya lang dito, siya lang ko magbigay. Pero hindi ko pala namalayan na dinukot na pala yung ano ko.
Doon nakasalalay ang aming pamumuhay at sa sakit ng pamilya ko. Yung misis may sakit, tapos yung anak ko dinadialysis. Kahit ipamasahe niya lang magpunta sa ospital, magpa-check up, ay wala na magamit.
Ayon sa barangay, hindi lang iisa ang nabiktima ng parehong modus sa araw na yon.
Meron daw pong isang babae na lumapit sa kanya, pagkalabas niya, inakbayan siya, sabi tutulungan daw po siya. And then meron pa daw makukuhang ayuda bukod daw po dun sa pensyon. Eh hindi niya naman namamalayan, so sa ganda ng pananalita ng babae sa kanya, siyempre senior po yan. Hindi niya namamalayan yung kanyang bag, eh nadukot na pala po. So maya-maya sabi babalikan daw po siya kasi kukunin na raw po yung ayuda, may pinirmahan siya. And then naghintay siya ng matagal, namalayan niya na lang po wala na po yung kanyang pitaka doon sa bag. So binuksan niya talagang hinalugad niya, wala na po yung pitaka niya na nandun po yung kanyang 6,000 na pensyon, na pera, kasama po yung mga IDs. So bukod po yun dun sa mag-asawa naman na nadukutan din, the same scenario na sinamahan sila, may pipirmahan, Xerox, and then sinabi na meron pang araw pong ayuda makukuha na hindi naman namamalayan din, eh nadudukot na pala po yung kanyang bag na wala rin po yung kanyang pera.
Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng babaeng suspect na posibleng hindi residente ng nasabing barangay. Nagbabala rin ang mga otoridad sa publiko, lalo na sa ating mga lolo't lola.
Huwag po tayong maniwala basta-basta sa mga taong lumalapit po sa atin, mapababae man o mapalalaki, na sila po ay di umano ay nagmamalasakit. So ingat po tayo. Mas maganda kung pupunta po tayo sa mga payout o kung mayroong mga ayuda ang binibigay ang gobyerno para sa mga senior citizen, mas maganda po ay magpasama po tayo sa mga apo natin, sa mga anak natin, o dun sa mga kakilala po talaga natin.
Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Bodega ng Appliances sa Gumaca, Quezon nasunog. Magbabalita si Martin Banaag. Martin.
Sumiklab ang malaking sunog sa isang bodega ng mga appliances sa residential area ng Barangay Bagong Buhay, Gumaca, Quezon kanina bago mag-alas 6 ng umaga. Kaagad namang rumisponde ang mga bumbero at tumulong rin ang ilang karatig na bayan upang apaluhin ang apoy na mabilis na kumalat dahil sa mga materyales sa loob ng bodega. Nagtulong-tulong rin ang mga residente sa lugar dala ang kanya-kanyang timba ng tubig para umalalay sa pag-apula ng sunog. Wala namang nasawi at nasugatan sa insidente. Idinikarang far out ang sunog kaninang 7:45 ng umaga. Sa ngayon ay patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at kabuang halaga ng pinsala nito. Nagpaalala naman ang LGU sa publiko na ingatan ang mga tahanan o gusali at palagiang i-check ang anumang maaring pagmulan ng sunog. Samantala, matapos ang insidente, agad na nakipag-ugnayan sa alkalde ng bayan ng Gumaca na si Mayor Webster Letargo ang Gumaca BFP para talakayin ang mga hakbang upang lalo pang mapatatag ang fire response at coordination sa mga ganitong hindi inaasahang insidente sa naturang bayan. Martin Banaag para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat, Martin Banaag. Samantala, dumami ang bilang ng may trabaho sa bansa noong Hunyo. Batay sa pinakahuling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 96.3% ang employment rate nitong June 2025 o katumbas ng 50.47 na milyong Pilipino na may trabaho. Tumaas ito ng halos 185,000 mula May 2025 na nasa 50.29 milyong Pilipino o 96.1%. Fishing and agriculture o fishing and aquaculture ang nakapagtala ng pinakamalaking pagtaas sa employment. Kaugnay nito, bumagsak naman sa ikalawang sunod na buwan ang bilang ng mga walang trabaho. Ayon kay PSA Deputy National Statistician Divina Gracia Del Prado, nasa 1.95 million na ang bilang ng walang trabaho nitong Hunyo mula sa 2.03 million noong Mayo. Katumbas ito ng 3.7% na unemployment rate na malaki ang ibinagsak mula sa dating 3.9%. Sa kabila nito, mas mataas ang naitalang bilang ngayong taon kumpara sa 1.62 million na unemployed noong June 2024.
Sa iba pang balita, Pangulong Bongbong Marcos ipinag-utos ang pagsuspende sa importasyon ng bigas. Si Eden Santos sa report. Eden?
Yes, kanyang gabinete para suspindihin o kansilahin ang pag-angkat ng bigas para sa ating mga kababayan.
Agad na nagpalabas ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang suspindihin ang lahat ng importasyon ng bigas. Inilabas ng Pangulo ang direktiba matapos na kumonsulta sa mga miyembro ng gabinete sa sideline ng kanyang 5-day state visit sa India at batay na rin sa rekomendasyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Layo nito na maprotektahan ang mga lokal na magsasaka mula sa mababang presyo ng palay lalo't panahon ng anihan sa bansa. Sinabi ng Pangulo na hindi pa panahon para pag-usapan ang pagtaas ng taripa sa inaangkat na bigas. Magiging epektibo ang kautusan ng Pangulo sa September 1, 2025. Una rito, inirekomenda ni Laurel ang pagpapataw ng mataas na taripa sa imported rice upang hindi masaktan ang mga lokal na magsasaka. Katwiran ni Laurel na sa ngayon ay marami ang supply ng lokal na bigas sa bansa.
Well, basically, marami tayong stocks ng local rice and we have to move out yung local rice from the warehouses at mabenta sa merkado to free up yung warehouses ng rice traders, ng rice millers, even ng NFA para kasi darating na yung next harvest season eh. So it's to flush out local rice to the market. That's one. And of course, kailangan na rin i-increase yung ating taripa sa bigas dahil mababa na rin ang world price.
Gianna, ngayong araw ang schedule ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pakikipagpulong sa mga Indian investors para hikayating patuloy na mamuhunan sa Pilipinas.
Wait lang po, hanap lang ako pwesto. Nandito na ako.
Ongoing ang isinasagawang roundtable na dinaluhan ni Pangulong Marcos sa Taj Mahal Hotel sa New Delhi, India. Ito yung unang aktibidad niya ngayong araw at susundan ito ng business meeting bandang 10:40 a.m. oras dito sa India at pasado alauna naman oras dyan sa Pilipinas. Ang pamumuhunan ng India sa bansa ay nasa areas ng IT, particular sa business process outsourcing o BPO, pharmaceuticals and healthcare, yarn and textiles, ganyan din sa infrastructure, automobiles, agriculture, renewable energy, tourism at iba pa. Sa huling araw ng kanyang pagbisita dito sa New Delhi ay kasama rin sa kanyang schedule yung interview ng isang Indian journalist at news anchor. Gayon din yung kanyang gagawing foreign policy address na gaganapin sa Leela Palace na ang host dyan ay yung Observer Research Foundation na isang independent think tank dito sa India. Pagkatapos ng pagbisita ni PBBM dito sa New Delhi ay kanyang pinasalamatan ang mga leader ng India Sa dinner banquet na ihanda ni Indian President Draupadi Murmu ay sinabi ng Pangulo na na-inspire siya sa mga pagpupulong nila at ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Idiniin ng Pangulo na inaasahan niya na maiuuwi sa mga Pilipino ang mga pakinabang mula sa mga pakikipag-ugnayan niya sa India at isulong ang mga plano at hakbangin na sinang-ayunan ng magkabilang panig. Itinuturing ng Pangulo na ito ang kanyang pinaka-produktibong state visit. At bukas naman, Gianna, ay maagang tutulak ang buong delegasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Bengaluru, India para sa mga huling araw ng kanyang state visit dito sa India. Back to you, Gianna.
Okay, maraming salamat, Eden Santos.
Sa layuning magkaroon ng mas madaling people-to-people exchanges ang Pilipinas at India, nag-alok ang India ng libreng e-visa sa mga turistang Pilipino. Inanunsyo ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang libreng e-tourist visas para sa mga Pilipino, kasunod ng kanyang bilateral meeting kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang pribilehiyong ito binanggit din sa Declaration on the Establishment of a Strategic Partnership sa pagitan ng dalawang bansa na nilagdaan ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro at Indian External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar. Kaugnay nito, tinanggap ng dalawang pinuno ang pagbibigay ng Pilipinas ng visa-free privileges sa mga turistang Indiano at ang pagpapalawig ng libreng e-tourist visa para sa mga Pilipinong mamamayan ng India.
Samantala, may alok na libreng sakay ang Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 tuwing Miyerkules sa buong buwan ng Agosto. Ayon sa DOTR MRT3, kailangan lamang ipakita ng pasahero sa service gate ng istasyon ang kanyang national ID, maaaring physical card, printed paper version o digital copy para ma-avail ang free ride. Ang libreng sakay ay nagsimula na ngayong araw, August 6, at epektibo tuwing Miyerkules hanggang sa August 27. Maaaring ma-avail ang libreng sakay mula alas 9 hanggang alas 11 ng umaga at mula alas 6 hanggang alas 8 ng gabi. Sa ating ulat panahon, magdadala ng pag-ulan ng low pressure area o LPA at habagat sa ilang lugar sa bansa. Ayon sa PAGASA, maliit pa rin ang tsansang maging isang bagyo sa susunod na 24 oras ang LPA sa silangan ng Infanta, Quezon. Gayunman, magdadala ito ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. Dahil naman sa mararanasan ng kalat-kalat na ulan din at pagkulog, pagkidlat, Ang Zamboanga Peninsula, Negros Island Region, Basilan, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat at Sarangani. Samantala, ang nalalabing bahagi ng bansa ay magkakaroon ng manakanakang buhos ng ulan, sanhi ng habagat at localized thunderstorms. Ang buong bansa ay makararanas ng mahina hanggang katamtamang hangin at banayad hanggang katamtamang alon sa karagatan.
Susunod, mga nagparehistro para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election o BSKE, higit 1 milyon na.
K-pop girl group na Twice magsasagawa ng concert sa Oktubre.
Detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila sa Tanghali.
The Net25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our platinum sponsors, our gold sponsors, our silver sponsors, and our bronze sponsors, with our participating merchants.
Malaking sunog ho ang kasalukuyang sumisiklab sa Aroma Compound sa kahabaan ng Road 10 sa Barangay 105 sa Tondo, Maynila. Makibalita tayo live mula kay Erlo Bringas. Erlo, itinaas sa ba sa mas mataas pang alarma ang sunog?
Yes, Wedge, nasa Task Force sa Charlie La ito nagaganap na sunog dito sa bahagi ng Road 10 sa Barangay 125 Tondo, Maynila. Kung nakikita nyo sa likuran ko, tuloy-tuloy yung pagbagsak ng helicopter mula sa Bureau of Fire Protection para apulahin yung sunog dito mismo sa mga lugar. Actually, ito may tatlong may gusali na nadamay. Hindi pa natin exactly as of now alam yung detalye kung ito ba ay warehouse na or factory or something na paggawaan. Pero may mga residential na nadamay dito sa area na naganap na sunog. Ayon sa Bureau of Fire Fire Protection, alas 9:47 kaninang umaga, agad na tinaas sa unang alarma itong sunog. Ngunit makalipas ang isang minuto, inakyat na agad ito sa ikalawang alarma dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy at sani-sani na dikit-dikit pa kasi yung mga barong-barong na gawa sa light materials. At ang alas 9:55 kanina, itinaas na kaagad sa mas mataas na alarma hanggang sa umabot na nga ito sa Alpha, at nito kang bago magtanghali ay Task Force Charlie na. Nagtulong-tulong din ang mga bumbero mula sa iba't ibang distrito ng Maynila kasama ang fire volunteers. Magkatuwang naman ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO at ang Department of Social Welfare and Development upang ilikas ang mga residente. Kaugnay nito, nagtayo na rin ng local units, ang local units ng temporary evacuation centers at naghanda na rin ng relief assistance. Hanggang sa ngayon ay wala pang napapaulat na casualty or nasugatan dahil hanggang sa ngayon ay patuloy na inaapula itong sunog dito sa lugar. Samantala, Wedge, ay medyo napakabigat na nung daloy ng trapiko dito sa aking kanan, ito sa may banda kong kanan, so dito sa Mel Lopez Boulevard. Kaya doon sa mga motorista na magmumula sa NLEX Harbor Link at pababa sa C3 patungo dito sa R10, saan nyo po medyo mabigat ang traffic at wala pong halos paggalaw dito dahil sa dami ng mga sasakyan at may ilang kalsada rin na sarado sa ngayon dahil sa sunog. Yung muna update mula rito sa Tondo, Manila, balik sa Wedge.
Alright, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan, Earl Bringas. Samantala, mga nagparehistro para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election na BSKE higit 1 milyon na. Magbabalita si Mads Villar Moratillo. Mads.
Yes, Reg. Sa loob nga lang ng 5 araw mula nang simula ng voter registration para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections, pumalo na sa higit 1 milyon ang mga nagparehistro. Kaya naman sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, tiwala silang aabot pa sa 1.5 milyon ang mairerehistro na bagong botante. Ito na anyang pinakamaraming naitalang nagparehistro sa napakaiksing panahon sa kasaysayan ng COMELEC. 10 araw lang ang voter registration na nagsimula noong Agosto 1 at tatagal hanggang Agosto 10. Nakikita ng COMELEC na mga kabataan ang mayorya sa bilang na ito. Ang youth power umano ang nakita rin sa ginanap na midterm election. Balik sa inyo dyan, Wes.
Salamat, Mads Villar Moratillo.
Samantala, celebrities na endorsers ng online gambling, sinita ng Kamara. Si Vic Somintac sa report.
Nagpahayag ng pagkabahala si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa napakadaling akses sa online gambling gamit ang mga smartphones at iba pang electronic gadget, pati na ang paglipana ng mga celebrity endorsers. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo ng Kamara, ang online gambling sa bansa ay masyado ng talamak dahil bigo ang mga batas at digital systems monitoring ng gobyerno para protektahan ang mga kabataan at nakakaalarma na mga celebrity pa ang walang pakundangan na nagpro-promote ng sugal. Partikular na sinita ni Rodriguez sa mga sikat na artista na endorser ng online gambling na sina Ivana Alawi, Alden Richards at Vice Ganda, kung saan ang kanilang endorsement ay itinuturing umano na lifestyle content. Inihayag ng mambabatas na batay sa 2025 study ng Digital Risk Observatory, tinatayang 34 na milyong mga Pilipino ang nagsusugal online, kung saan 64% sa mga ito ay lulong na sa pagsusugal. 30% ng mga online gamblers ay mga minor de edad. Nagbabala din si Rodriguez sa mga nasa likod ng online gambling na kumikita ng bilyong-bilyong piso na makonsensya dahil ang resulta na dulot ng pagkalulong sa online gambling ay pagkawasak ng maraming pamilya at kinabukasan ng mga kabataan.
We see celebrities, influencers, even beauty queens endorsing apps like Bingo Plus, Arena Plus, OKBet, and Stake.com, enticing millions of Filipinos with promises of instant riches.
Vic Somintac para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Samantala, mahigit 1 bilyong pisong investment ng GSIS sa isang online gambling app pinaiimbestigahan na sa Senado. Magbabalita si Mean Corvera.
Pinaiimbestigahan ni Senador Risa Hontiveros sa Senado ang umano'y questionableng pag-iinvest ng Government Service Insurance System o GSIS sa online gambling at sa mga kumpanyang baon sa utang. Sa kanyang privilege speech, ibinunyag ng senador na batay sa report ng Department of Finance, nag-invest ang GSIS ng mahigit 1 bilyong piso sa online gambling platform na DigiPlus. Ayon sa mambabatas, mahigpit na ipinagbabawal sa gobyerno na tumungtong at magsugal sa mga kasino, pero bakit ini-invest ng GSIS sa sugal ang pondo nito na pag-aari ng mga miyembro na pawang mga empleyado ng gobyerno? Dahil dito nalugian niya ang GSIS dahil bumagsak sa 13.68 pesos ang halaga ng kada share ng DigiPlus, samantalang binili ito sa halagang 65.30 kada share. Bukod dyan, may nauna ng kautusan ng Ombudsman na nagsususpinde kay GSIS President and General Manager Jose Arnulfo Veloso at 6 na GSIS executives dahil nag-invest ng 1.45 billion pesos Sa Alternergy Holdings Corporation na umano'y may malaking pagkakautang. Ang investment ginawa kahit wala ang required na endorsement ng Assets and Liabilities Committees ng Risk Oversight Committee ng ahensya. Ang nakakatakot ayon sa mambabatas, batay sa year 2023 annual report ng Commission on Audit, nag-invest ang GSIS sa tatlong kumpanya na walang maayos sa track record dahilan ng pagkalugi ng ahensya ng mahigit 251 million pesos. Sabi ni Hontiveros, dapat itong siyasatin ng Senado para mapag-aralan kung kailangang amyendahan ang charter ng GSIS at ano ang mangyayari sa pondo ng mga government employees.
Ano ba itong pinaggagagawa ng GSIS sa pera nating mga kawani ng pamahalaan? Dear colleagues, habang seryosong itinutulak ng Senado ang mga panukalang batas ukol sa e-gambling, mukhang may isa pang klase ng pagwawaldas ng pera na dapat tayong o dapat nating bantayan. Yung pondong inaasahan ng mga pampublikong manggagawa na magbunga sa takdang panahon matapos itabi at hulugan ay mistulang isinusugal at ipinapatalo ng mga opisyal ng GSIS.
Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Samantala, 3 high-powered loose firearms na kumpiska ng PNP-CIDG sa operasyon sa Batangas. Isang sospek arestado. Magbabalita si Mar Gabriel. Mar.
Nakumpiska ng mga operatiba ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ang tatlong high-powered loose firearms sa ikinasang buy-bust operation sa isang gasoline station sa Santo Tomas, Batangas. Arestado ang suspect na si alias Sandy, habang nakatakas naman ang isa pang suspect na si alias Archie. Nabawi sa suspect ang dalawang caliber 5.56 rifles at isang caliber .22 rifle, mga magasin at 30 kahon ng mga bala. Ayon kay CIDG Director, Police Brigadier General Christopher Abrahano, isang buwan ding minanmanan ng kanilang mga operatibang suspect na pinaniniwalaang miyembro ng isang gun-running syndicate. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na smuggled o galing sa ibang bansa ang mga nasabat na baril. Marami rin daw na napagbentahan ng grupo ng mga illegal na baril sa Batangas at sa mga karatig lalawigan. Ang pinangangambahan ng otoridad ay ang mapasakamay ito ng mga criminal syndicate at magamit sa paghahasik ng gulo. Naharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat.
Good news para sa mga K-pop fans dahil inilabas na ng Live Nation Philippines ang ticket details at seat map para sa isasagawang concert ng K-pop girl group na Twice. Ang This Is For concert ng Twice ay gaganapin sa Philippine Arena sa Bulacan sa October 4. Magkakaroon ng ticket pre-sale sa August 27 at 28 bago ang general ticket selling sa August 29. Kabilang sa mga kanta ng Twice na talagang nag-hit ay ang What's Love, Fancy, The Feels, I Can't Stop Me at Feel Special. Ang huling performance ng grupo sa Pilipinas ay noong 2023 para sa kanilang Ready to Be World Tour. Para sa iba pang headlines, bisitahin ang Net25 at Radyo Agila social media pages sa net25.com at radyoagila.com. Ako si GiannaLlanes.
Sumainyo ang 30 minutong siksik sa maiinit at pumapagaspas na mga balita sa Mata ng Agila sa Tanghali, ang matalas sa pagtingin sa mga pangunahing isyu ng lipunan. Ako po si Wej Cudiamat. Maraming salamat sa pagsubaybay. Ito ang Net25, matatag, matapang, matapat.